Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, 何々と言っても、何々と言っても、Level N3.
Ngayon naman, ang pag-aaralan natin ay to ittemo, to ittemo. Ryoko to ittemo. Hay. Ang conjunction niya po is noun to ittemo, o kaya naman na adjective to ittemo, o kaya naman verb to ittemo, at e-adjective to ittemo. So, yung to ittemo, pag ginawa po siyang Tagalog, magiging kahit sabihin, may kasunod po siya po, ano, kahit sabihin A, hindi ito kasing expectation o may paliwanag na iba. Hay, hindi ito kasing expectation o kaya naman hindi ito, may paliwanag po siyang iba para dito sa A po. Ano po? So, ang to ittemo, ginagamit upang itama ang maling akala o dagdagan yung sentence para maging angkop sa paliwanag. So, di ba po minsan po may mga expression pong medyo ano, yun yung nakasulat sa dictionary, yung meaning na yun, kaso medyo may ibang kahulugan. So, pag i-explain po natin po yung medyo ibang kahulugan, doon po ginagamit yung to ittemo. Hay. Kaya ito po yung first phrase po natin. Pati sang unmute po ng mic, okay lang po. Yoroshiku onegaishimasu. Guys, ano si Pati-san, ano, magaling din po siya po mag-Japanese. Self-study lang po talaga siya. Ang galing-galing niya po, nakarating po siya hanggang dito, di ba? Ang galing. Nagse-search-search lang po siya mag-isa. Although, tulad po ng sinabi niya po, mahirap po mag-aral mag-isa kasi minsan hindi niya maintindihan yung tamang word o kaya naman natutunan niya yung isang word na medyo iba pala yung ibig sabihin. Kaya, pag may pinag-aaralan po tayo, much better pong i-check po natin sa native or sa mga medyo veterana na kung tama ba yung ibig sabihin na ng word na natutunan natin po. Ano po? Hai, dewa, Patty-san, yoroshiku onegai shimasu.
はい、よろしくお願いします。
Hai, babasahin ko po yung sentence, then paki-translate po or kung naiintindihan niyo po yung Kung ano po yung pagkakaintindi niyo po sa sentence po na yun po. Ano po? Hay. Na. Babasahin ko po ano po, Pati-san. 週末は旅行しました。週末は旅行しました。旅行といっても近くの温泉に行っただけですが、週末は旅行しました。旅行といっても近くの温泉に行っただけですが。はい。Yung 旅行といっても po, magiging kahit sinabing bumiyahe ako. Hay. Pati-san, onegai shimasu. Ano po yung pagkakaintindi niyo or kung kaya niyo po siya pong i-translate, onegai shimasu.
Ano po? Netong weekends, nag-travel ako.
Hay.
Kahit sinabing bumiyahe ako, pinuntahan ko lang yung malapit na onsen.
Hay, so desu. Galing. Hay. Ay, naging translation ko po dito is sa una pong sentence po na 週末は旅行しました。Naging bumiyahe po ako noong katapusan ng linggo. Shumatsu is katapusan ng linggo po. Ano po? At sunod, 旅行といっても, kahit sinabing bumiyahe ako, kahit sinabi po ang to ittemo, kahit sinabing bumiyahe ako, hay, chikaku no onsen ni itta dake desu ga, pumunta lamang po ako sa hot spring. Onsen is hot spring. Kasi pag pinilit po natin pong gawin pong Tagalog yung onsen, medyo malalim na po at hindi na po ginagamit po sa Pilipinas po. Ano po? Hay, itta dake desu ga. Kaya naging pumunta lamang. Dake, dake, lamang po. Ano? Hay. Sa, ay, kulang, pumunta lamang po ako sa malapit na hot spring. Nawala yung malapit. Oh, gomen ne. Malapit na hot spring. Kinulang ako. Hay. Kaya naging bumiyahe po ako noong katapusan ng linggo. Kahit sinabing bumiyahe ako, pumunta lamang po ako sa malapit na hot spring. Yun po yung naging translation ko po sa 週末は旅行しました。旅行といっても近くの温泉に行っただけですが。はい。Meron pong iba pong katanungan? Daijoubu ka na? Or kung meron po kayong mas maganda pong translation, or mayroon po kayo pong another option for translation, go lang po tayo. At kung mas tumpak po yun, makikigamit din po ako. <laughs> Hi! Arigatou gozaimasu. Meron pa po tayo, pati sana na po. Pumunta lamang ako sa malapit. Pumunta lamang ako sa malapit. Sandali po. Pumunta lamang ako sa malapit na hot spring. Opo, nalimutan ko pong lagyan ng sa malapit po. Ano? Hi!
Next, sample sentence na po tayo. Hai, dewa, babasahin ko po. 今週は忙しいと言っても、先週ほどじゃない。Ano po yung pagkakaintindi niyo po or kung maaari niyo pong i-translate, yoroshiku onegaishimasu, Pati-san.
Kahit sabihing busy ako this week, hindi siya katulad ng last week.
Yung pagka-busy po, ano po.
Opo.
So, gusto niya po sabihin, mas busy po last week po. Ano po? Hi. How? Ang naging translation ko po dito is, busy po ako ngayon linggo. Subalit, hindi kasing busy tulad noong nakaraan linggo. To ittemo, ang to ittemo po dito is subalit hindi kasing. Hindi kasing. Hindi kasama ang kasing kasi hodo po siya eh. Kasing hodo. Hodo po ang kasing. So, hindi po siya kasali doon sa pinag-aaralan nating word. Kaya, magiging normal form po. Tatanggalin ko po siya sa kulay. Gomenne. Naisama ko tuloy. Hay. Ang to ittemo po dito is subalit hindi. Subalit hindi po. Ano po? Yung isogashi is busy po ako or busy. Hay. Nanode, konshu wa isogashi. Busy po ako ngayon linggo. Konshu, ngayon linggo. Hay. Senshu, to ittemo, senshu hodo janai. Subalit hindi, hodo is kasing. Busy. Wala po nakasulat na busy dito pero understood na po na pinagko-compare niya po sa kabisihan po this week ang last week po. Ano? Kaya linagyan pong busy tulad noong nakaraang linggo. Hay, yun po yung magiging translation po sa Tagalog.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!